Sa kanyang bilis at husay sa paglalaro ng basketball, tila veterano na kung maglaro ang isang sumisikat na high school student sa Bacolod City. Sa katunayan, marami na raw ang umiidolo sa kanya. Siya si Kirel Brandon Montalvo, mas kilala sa palayaw na Kib, isa sa 12 varsity player ng St. John's Institute.
Si Kib, ang mahambal ko lang, he is a once in a generation player.
8 taong gulang daw si Kib nang magsimulang maglaro ng basketball. Wala raw siyang hilig dati sa naturang sport. Pero dahil sa kanyang ama na dati ring basketball player, naengganyo na rin daw siya kinalaunan. 16 years old pa lang si Kib pero ilang championship trophies na mula sa iba't ibang basketball tournament ang kanyang napanalunan. Hindi na rin mabilang ang kanyang awards tulad ng Most Valuable Player. Pero wala na raw mas espesyal pa nang kilalanin siya bilang first junior NBA player mula sa Bacolod. Dahil rito nakapaglaro na siya sa China noong 2010.
Kay bisan ano mo ka practice, kung wala ka hilig, wala ka love sa basket, so wala ka gid makuha.
Sa kabila ng pagiging abala sa pagsasanay at kaliwat kanang kompetisyon, hindi raw niya pinababayaan ang kanyang pag-aaral. Honor student din si Kib, bagay na lalong naging dahilan para dumami pa ang kanyang mga tagahanga.
He really is a good example to the rest of the students.
At dahil sa kanyang pambihirang galing, inalok na siya ng business tycoon na si Danding Cojuangco na mag-aral sa De La Salle University sa Maynila pagka-graduate niya ng high school. Lubos naman ang pasasalamat ni Kib dahil matutupad na rin daw niya ang pangarap niyang makapaglaro sa University Athletics Association of the Philippines o UAAP. Kagina ang mga balita halin diri sa Negros Occidental. Ako si Gretchen Varela, balik sa iyo, Arnold.